Ayan guys, ha. Huli. Woo! Pugita, pugita.
Kugita, kugita.
Dikit.
Ay, kugita. Ano, may kinain siyang ano.
Laki. Nadikit.
Tusot. Tusot yan.
Ano? Patayin mo na, kutsilyo.
Kutsilyo, kutsilyo, boy. Dali, dali, kay. Yun na, yun na, yun na. <laughs> Babalik.
<laughs>
Ah, laki.
Sarap na daw yan ba?
Kagat mo sa ulo.
Oh, kinakagat nila yan sa ulo.
Kinakagat yan.
Nag-GoPro na.
Oo. Oh. Laking pugita, oh.
Ito maganda ipain, oh, yung kinain nyo.
Bakit? Malangsa? Bakit natakot na takot ka hawakan yan?
Nadikit, nadikit.
Tusukin mo, tusukin mo.
Ayan.
Ayan. Kagatin mo, kagatin mo.
Kagatin mo.
Kagatin mo. Ayan, oh, expert yan eh. Ayan, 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 ayan. Kagatin mo. Kagatin mo sa ulo, boy. Ayan na, ayan na, ayan na. Kagat, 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 kagat.
Oh, patay na.
Patay na. Oh, yun, expert yan eh. Yan palang huli ng
Wala na yan, patay na yan. Mahina na yan. Dito dyan, oh.
Yan palang huli ng isda, no?
May mata pa.
May pang-adobo tayo. Kala ko starfish na naman eh. So yun guys, huli natin ang pain isda, snapper, ano, kaway. Huli pugita. Yun, oh. Yan na, mamamatay na lang yan dito sa taas. Hayaan mo na. Lagay mo lang sa taas.
Sukatin mo, sukatin mo, may sukat yan.
<laughs>
Laki na pugita. Sarap ng adobo niyan, pre.
Ang layo kasi ng ano ko, camera. Sayang.